Oh, ngayon, mayroon naman ako ipapakita sa inyo, kakaiba naman yung makikita po yung content ko. Ito, yung kape, nagbunga na ng saging. Asan kayo makakita nito? Dito lang yan sa Barangay Limulan, Kalamansig, Sultan Kudarat. Makikita po ninyo yung kape na yan. Ito, makikita po ninyo. Minsan lang kayo makakita ng ganito. Yung saging nagbunga ng ano yan, oh. Yung kape na yan, nagbunga ng ano yan, nagbunga ng ano po, nagbunga ng saging. O, sino, comment na po kayo kung sino makakakita yan. Di ba? Napakaangas yung ano natin, yung kape natin. Ang kape, nagbunga ng saging. O, yan, makikita po ninyo yan. O, panoorin nyo lang po yung saging nagbunga ng ano. Totoo po yan, di ko kayo binibiro. <clears throat> O nga pala, shout out dyan sa lahat ng aking mga followers. Makikita po ninyo. Dito po yung ginagawa ko na yung kape. Makikita po ninyo ang kape, nagbunga na ng saging ngayon. O, asan kayo makikita? Hanapin nyo yan. Kahit saan kayo magpunta, Datu Wasay, Hinalaan, o Isulan, Cotabato, hindi nyo makikita yan na ang kape nagbunga ng saging. Dito lang yan sa ano, sa lahat ng ano, sa lahat niyo makikita dito sa Mindanao lang to. Hindi niyo makikita na ang kape nagbunga ng saging. Asan kayo makakita ng ganito? Ito, minsan lang niyo makikita to. Comment lang po kayo kung ano yung makikita po ninyo. O, panoorin niyo ha. Ito, o, panoorin niyo po yung saging, yung kape nagbunga ng saging. O, yan, makikita po ninyo. Ano masasabi ninyo yan? Na ang kape nagbunga ng saging. O, asan kayo nakakakita ng ganyan? Minsan lang po niyo makikita yan, ang kape nagbunga ng saging. Asan niyo makikita yan? Hanapin niyo lang po. Dito lang yan sa Purok 2, Barangay Limulan, Kalamansig, Sultan Kudarat. Ninyo makikita po to. Hanapin niyo po. Panoorin niyo lang po. Huwag niyo po i-scroll. Tingnan niyo ng maigi yan. Makikita po ninyo yung ano, makikita po ninyo yan. Na makikita ninyo to, itong saging na to. Ang kape nagbunga ng saging. Hindi ka makakita ng ganito dito. Sa kahit saan ka magpunta, hindi mo makikita yan. Yung saging, yung kape nagbunga ng saging. O, asan ka makakita niyan? Ha? O, comment lang po kayo. Di ba? Napakaangas. Makikita po ninyo. <laughs> Meow, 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 meow. <laughs> Oh, di ba? Napakaangas yan. Dito lang yan sa Purok 2, Barangay Limulan, Kalamansig, Sultan Kudarat. Hahanapin lang po ninyo si Kantang Kinagwang. Kung makikita po ninyo to. Yung ang kape nagbunga na ng saging. Oh, minsan lang kayo makakikita niyan. Kahit saan kayo magpunta o Manila man puntahan ninyo, hindi kayo makakakita dito ang kape nagbunga ng saging. Oh, di ba? Napakaangas yan. Minsan lang nyo makikita yan. Double pa yan, oh. Ito pong bunga niya, oh.
Yan. Yung bunga niyan. Oh. Pero may kakambal, nagbunga ng saging. Oh, asan kayo maghanap? <laughs> Hanapin ninyo yan, di ba? Oh, comment lang po kayo kung ano nyo makikita po ninyo, mga followers ko. Oh, shout out dyan sa lahat ng mga basher ko dyan. Oh. Shout out sa inyong lahat. <laughs> Nandito. <laughs> Kikita po ninyo yan, oh. Si Kantang Kinagwang lang malakas. Oh. Totoo po yan, oh. Makikita po ninyo. Nagbunga ng saging yung ang kape, nagbunga ng saging. Oh, di ba? Napakaangas siya. Oh. Yan, oh. Yan, panoorin nyo lang.